Alright, this time guys, uh, biyahin na sa ta, biyahin na sa ta. Uh, guys, tiyade ko guys, ah uh, uh, lungsod sa Pilar. Karoon sa Pilar, no? ah uh, Pilar Bohol. Yeah, guys, aku uh, ako tamong itor, no? Diri, unsa um, kanindot ang mga lugar, no? Unsa um, kanindot ang lungsod sa Pilar. Okay <laughs> right, guys, nagkaroon. Paingon ko no, paingon ako. Pauli. Gikan lagi sa tong mga uh, negosyohan lagi ko no. Alright. Paingon ako guys. Pauli. Then, karoon guys, nanako karoon sa sintro sa Pilar. Nanako diri sa ilang sabi taong iskina uh, sa ilang circle diri sa may sintro na lugar na po ko doon na po ko sa ilang simbahan alright kanina akong location karon guys approaching na po ko sa uh, merkado nila no sila uh, merkado oh, makita nito guys no nga kung saan na kanin hindi nga lugar no sa, sa mga tataon na nga wala ka suroy diri uh, suroy bumalik diri makita ninyo sa kanin pilar, <coughs> ato makita guys no hindi sa lugar no nga na ah makita nito nga na ito tubig no pako okay, tubig oh yeah. sa mga nakalabay diri uh, makaingon yun sila nga sa lugar ani nga naa tunga sa bukid pero nganong naa may tubig oh my oh, god pikas pikas uh, kanig yung pilal guys no situated siya guys pinakatunga o sa gine, uh, pinakatunga nga lugar sa Bohol layo og dikan sa dagat <coughs> layo og dili sa mga baybayon Uh, Walang kina mahingang haka ha ka kay Anong naama ah, yung ani ka nindot sa mani ini o? Oh. Nindot kayong lugar guys and yun Ako ipakita ninyo guys no Unsa kanindot ang mga lugar Ay nindot kayo nga uh, uh, Natural uh, Park nila diri Nindot kayo no Nagkanta yung mga kakahuyan Pwede kasuruyan Pwede ka diri guys oh, makita na to no usa ka lapad ang lugar usa ka nindot no usa ka nice kayo ang view ba oh kirin kayong mga sagbot then mali na makita na unahan unsa ka nindot ang tubig atong malantaw makaingon gyud ka ba nga mura gyud sa og dagat o mura sa ug beach nga lugar pero kini ah, kinigis lugar guys ah, kung mo pebalon kung ginis ang kanang mo siya gitawag o pilar dam malinaw dam ah para kasayuran sa tanan no? kini ka dam guys mo gini ng supply sa tanang mga kabasakan tini sa buhol kung ang kayo no sabi mga katauhan diri mga farmers diri sa buhol mo gini gisaligan o mga gisaligan ng mga irrigation diri sa, sa mga lugar no Alright guys, makikita ninyo guys no nindot kay Purma ng isang tao Paibog <laughs> sa lugar Alright guys, proceed test unahan guys no ko mong on sa unahan guys kung sa kanindot ang kinatibukan sa maong dam right, na natakaroon no sa NIA NIA Irrigation Ako mong on guys sa kinatibukan lugar sa dam Alright, proceed ta, guys no Nindot kay kalsada din guys green kayo palibo guys green kayo ang kuan actually ang ibabaw o gina na guys <coughs> dam gina siya tubig gina ibabaw na oh, toyo gini himo aron kabutangan tangan o tubig na siya aron mahimu ag dam alright guys this time tanat na karuno sa taytayan na ha? ah, diri sa may wahig bridge diri sa may Pilar Bohol O, no, makita nakita no, guys, no, sa kanindot ang, ano, sa kadako kaya nga dam ni guys, dito, guys, sa uh, buhol. <laughs> ang maong uh, dam, kining Pilar Dam. Alright, pakipunta mo, guys, no. Pagkakaroon, guys, ope, tubig nga nging naog, no, guys, no, kay. Wala pa kay magulan-ulan, no, di pa makayo <clears throat> matawag nga nging apaw siya. Anak lagi sa mga agas, guys, o, apaw na gini sa mga, paapaw mo na nila, Ani na mo lusot ng tubig. guys, aku tak mau on guys, no sa uh, agi anano, no paingon pasakan dari si babau makita makita to unsa kanindot ni nga nga view guys right naghan kay manuroy diri no oh, nindot kayo ang lugar oh, ako uh, tamong diri nga area unsa ka uh, nindot sa mga nakalabay na diri no nakangari na pero <laughs> taman lang sa labay ako tamong pakiton kung unsa gyud kanindot ang maong nga lugar ako ipakita sa inyo ha kung sa kanindot ni maong nga dam right guys maunin ni guys no ani kalapad yun kung, kung sa kalapad ito ipakita dito sa unahan <coughs> kani karon makita gina ni mo ang ang dam yun <coughs> kung sa kanindot ang tubig kalmak ang tubig no <coughs> unlike diha sa mga kabaybayunan na man kani linaw yung ayo sa gini kani nga daan guys balik balikon kuna na nga istorya uh, o sa gini gisaligan sa mga farmers diri sa buhol mao gini ka supply sa panubig diri para sa mga kabasakan na pasalamat no nga na ah, gini nga project na gini nga mao nga dam kay dako gini katabang sa mga katauhan <coughs> nga bulanon right guys ako ta mo ipakita guys no pakita ani bisag no, Kalau kalau semua outing tak gua ting... <coughs> Lepas kita dia guys. Okey lagi hapon, Pun tanting ah. Aku mahu lagu ai umak kita ni. ang lugar never mind lah man saya video ana. Ana orgi nang nau ana. Right. Ana kan indot ni lugar ana. Ana kan indot. Ya. Yeah. Ah aku tamung i tuyuk yun sa lugar yun nga unsa ka lapad o sa ka dako gid ang lugar. ang suroy na gid mo dire guys. All right. But guys, pauli na ta guys, nindot kay lugar guys. Suroy mo dire sa mga wa suroy dire. Suroy na mo dire guys, nindot kayo. Aro mo ma. Ah. Uh, Strong hero sa sarili ninyong bayan. Huh? Ingon ba? O taga Bohol man ko. So, tiklah baik wah ini perlu apa tu sakar karena kerumpa first time nak saka dia sini lah kuglah baik dia apa tu kamu sakar dan kita gina nindot kayu guys sama akan akan musuh dari soro ini mau guys right thank you for watching bye bye